Good afternoon mga friendship. Halika, kain tayo mga friendship. Ah, nagluto ako ng nilaga baboy. Nilagyan pitsay at saka ito saging, saka patatas mga friendship. Yan ang niluto. Maganda to ngayon friendship kasi umuulan. Ngayon August thirty-one, umuulan. Kaya nilaga kami mga friendship. Naglaga ako para pang tanghalian namin mga friendship. Kain tayo mga friendship. Kain tayo. This video for today is nilagang baboy ang amin ulam mga friendship. Bye mga friendship. Salamat sa panonood sa akin video. Uy! Ba't niya tugtog? Salamat sa akin pa, sa akin sa ano. Huwag kang